20 pesos per kilong bigas na plataporma ni PBBM ipinatupad na sa Cebu. Kamakailan lang nag-viral sa social media ang pagbebenta ng 25 pesos per kilong bigas sa Negros Occidental. Ngayon naman, ipinatupad na rin ng Cebu ang plataporma ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na gawing mas abot kaya ang presyo ng bigas para sa mga Pilipino sa pamamagitan ng pagbebenta nito sa halagang 20 pesos per kilo. Nga ba naging posible ang 20 pesos per kilong presyo ng bigas? Tara, suriin natin yan. Maituturing na Cebu ang kauna-unahang lalawigan na nagpatupad sa campaign promise ni Pangulong Marcos na gawing 20 pesos per kilo ang local rice. Ayon kay Governor Gwen Garcia, naglaan ang provincial government ng 100 million pesos budget para makabili ng bigas mula sa National Food Authority o NFA na siya namang ibebenta sa mababang halaga. Matatandaang inatasan ni Pangulong Marcos ang NFA na bumili ng palay sa mga magsasaka sa mataas na buying price. Sa kasalukuyan, sa mga mahihirap na pamilya muna iaalok ang murang bigas. Pero ayon sa Pangulo, posible pa ring mapatupad ang 20 pesos per kilong bigas sa bansa. Anya, lagi itong may chance sa oras na maging matatag ang sektor ng agrikultura at produksyon nito sa bansa. Maraming factor sa loob at labas ng bansa na direktang nakakaapekto sa presyo ng bigas. Dahil dito, kinakailangan munang mag-adjust ng gobyerno at merkado. Siniguro naman ni Pangulong Marcos na madali na lang para sa pamahalaan na gumawa ng karagdagang aksyon para mapababa lalo ang presyo ng bigas kapag magkaroon muli ng stable production. Malinaw na pinagsisikapan ni Pangulong Marcos na mapababa ang presyo ng mga bilihin, partikular na ang bigas. Nariyan ang pagpapatigil sa koleksyon ng toll fees at iba pang pass-through fees sa mga sasakyang may dalang produkto, pati na rin ang patuloy na support sa mga magsasaka. Sa katunayan, nakapagbunga ng masaganang ani ngayong wet season ng 2023 ang pamimigay ng libreng rice seeds, fertilizers at technical support and training ng Administrasyong Marcos sa mga magsasaka sa Nueva Ecija. Dahil may sapat na supply ng bigas sa bansa, kasalukuyang inaayos ng pamahalaan ang distribution ng bigas sa pamamagitan ng pag-i-improve ng agricultural system mula sa planting, research and development, processing, distribution, marketing at retailing. Mahigpit na parusa pa rin ang ibibigay laban sa mga smugglers at hoarders na nananabotahe sa ekonomiya. Marami mang isyu sa bigas, confident si Pangulong Marcos na posible pa ring maipatupad ang plataporma niyang 20 pesos per kilong bigas. At ngayon na nga, pinatunayan yan sa Cebu na kayang-kaya na matupad ito. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pagpapatupad ng Cebu sa platapormang 20 pesos per kilong bigas ni Pangulong Marcos?